Ayan boss, ano na? Ano? Ano nang balita?
Ayos na boss. Na-set up na natin yung kwan, telephone shower papunta dito sa heater. Tapos papunta dito sa ano. Yan. Tapos yung paglagyanan ng towel o ano.
Ayos na rin. Dito na namin nilagay dahil ano, hindi kapak yung ano, yung tiles.
Oh, mga kanoypi.
Okay, ayos na.
Yagi kom sir, yung vlog mo.
Kanoypi.
Kanoypi. Oh. YouTube, YouTube. Mga pagpigsan mo, para makakarkaras mo. Tumba, tumba.
Lakas na, malakas na. What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng linggo, hindi tayo makakapagsimba dahil may trabaho pa dun sa Paniqui mga Kanoypi. Kailangan naming tapusin ni Boss Peter ngayong araw. At yung mga pagpupuso, bali hindi rin sila natapos kahapon na ilagay yung tubo na nabili. Siguro ngayong araw matatapos na yon mga Kanoypi, at sana matapos din namin ni Boss Peter yung pag-install ng tangke sa kamotor para naman maayos na yung problema ni Sir ng nasa Thailand. Ayan. Shoutout sa'yo sir. So nandito si Mia at kinuha ko na rin yung ano mga Kanoypi, yung ibang natira na mga PPR pipe. Baka kasi magkulang yung ano, yung mga nabili namin kahapon, at syempre may extra kami dyan ni Boss Peter mga Kanoypi. Saka dala ko rin yung ano, fusion mga Kanoypi. Pinadala ni Boss Peter. At may isang tray tayo dyan na large to XL na size. Idadaan ko na lang sa may Eurotex dahil may nag-order. Right? Kailangan natin yan mag-deliver pa rin kahit papaano. So tara mga Kanoypi, baka nandun na si Boss Peter. Yung mga magpupuso, nauna na siguro, baka nandun na sa Paniqui. Nagpakain pa kasi ako ng aking mga alagang manok mga Kanoypi. Kaya yan, tinanghali na tayo na pupunta ng Paniqui ngayon. Pero kaya naman, kahit mag-overtime na kami ni Boss Peter dyan. Matapos lang yung setup namin doon. Okay? Samahan nyo kami ni Boss Peter mga Kanoypi. Wala pa si Boss Peter mga Kanoypi.
Ayan, antayin na lang natin dito. Ayan mga kanoypi, nandiyan na si Boss Peter oh.
Sagpay sa'yo, boss. Sagpay sa'yo kaya.
Na.
Luwag-tuwag. <laughs>
Anong oras na boss? Nalit na tayo ah.
Eh, sigurado ko.
Ha?
Sigurado, overtime.
Ayan, papunta na tayo ng Paniqui mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, daan muna natin yung isang tray dito.
Sir, ano yan?
Ni Kwa, Sir Jay.
Ni OSA. Ay, Sir Jake. Di, sir.
Paniqui! Atay kita boss.
Wait, boss. Ba niya ito, boss? Trabaho tayo.
Boom!
Ay, po.
Uratex. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa ano, Paniqui, Tarlac. Papunta na tayo doon sa ano, sa bahay ni Sir. Nandito na tayo. Nahuli tayo. Tapos,
Pipilang ate, boss.
dumami sila. Ayan mga kanoypi oh. Lupa na yung ano, nilalabas ng mga ano, ng tubo. Mukhang malapit na yan na ano, na magkatubig talaga.
Jollibee na tayo.
Antay?
Jollibee na.
<laughs>
Ay, ataw kaya. Ano sa plastic to, no? Awan. Sa ano, ito puro lanlan ka nagdaragsan. Nay?
Wilco natin eh.
Doble-doble, tapos ito lang tan nga.
Oh.
Lapitan ka dyan, nakasada ka, kita.
Ano yan? Pangalan niya.
Muli pa ila. Medyo naunag mo water level.
Naka-vlog ka na. Kita ko na eh.
Araw-araw yan, madam. <laughs> Hanggang matapos na eh.
Okay lang. Nakita ko nga eh.
Oo. Ayun mga kanoypi. Try natin ipalit tong ano, motor, boss. Sana mapalitan para ano. Hindi kasi pwede dun sa ano, mga kanoypi. Sa lugar ni Sir Chris. Malalim yung tubig.
Radyo kami ito malakalawan na eh.
Sir, kuwami, soft ni kumaye, wen.
Sobre. Pwede, dari si na, sir.
Madam, madi kami na aje ko. Aje, wen.
Madi lang mo, bro, sir.
Kami pa yung nagamit eh.
Iwatang niti.
Sir, resibo, sir. Meron pang gumawa.
Ay, kababa.
Ayun na. Ate mo. Ato, ino kwa, eh, kabil matay, mabalin lata. Kaslato eh.
Yan yung motor na kailangan natin eh.
Sa ato yan. Iso, didos kami natin ano eh.
Oo.
Iso, ikantay mo late, aji unong kwarto tayo niya. Ikantay ti didos gingato na, tayo ito mula pagtugawan na. Kasla didos to mo lang, style na.
Sige.
Ngante nagsabalyan na lang. Unong kwarto to aji, kuanan, 1 3/4 jay straw na nga talaw. Tapos aji injector lang ti sa balay. Kasla didos to mala style na.
No kastan ngayon nong, hindi nga ito tayo kabi di sapitan na kaya nga ta.
Ha? Awan na kaya. Kailangan nakasawsaw mo lang. Kato aja injector na eh.
Di sapitan na.
Ni madam na.
May kuwan kayo dito? Anong size na lang kan?
Yung 1 1/4, madam, na ganito meron. Kasi ni madam aja eh.
Yung part lang po ba niya yung ano, yung kailangan niyo?
1 and 1/4. Hindi, kukuha din kami ng ano, ng motor.
Sige po.
Ayan mga kanoypi. Buti na lang naipalit namin yung motor. Ay, salamat. Nandito na. Saka bumili kami ng ano, tatlong 3/4 na tubo. Ayan na mga kanoypi. Ano boss? Magagawa kaya to? <laughs>
Nalakuha kayo pa?
Ayan, gagamitin na mga kanoypi yung ano, yung fusion natin. Sa balance sa amin.
Nadubli na. Talagang pangko na talaga. Datanos. Pangko nga talaga mo to.
Pang,
Pang hating cold.
Eh, kita nyo kita na eh, duwa kay ayam da. Oh.
Pang hating cold. Dore adi padalisan natin ko na ito yan. Nga talaga.
oh na, puskol.
Ate talaga di pepeso nga wa.
Napos ko lang.
PPR yan.
Ibagbagada nga <laughs> padalisan di ko talaga ito eh. So ate ate yan.
Ibang-iba talaga yung PPR ng ano, Wilcon eh.
Tiplo nam aglik deta. Na, idagat talma-talmag na kita gay ayam mo talaga.
Ayan mga kanoypi. Set up na natin itong ano, linya ng tubig. Ayan mga kanoypi, natapos na natin ano, nakukayan ng ano, ng dadaanan ng PPR pipe. Ayan, nandun yung PPR pipe mga kanoypi. Papasok na lang doon sa butas na yun. Tapos dyan. Pag ganun. Hanggang doon sa may pader na yun mga kanoypi. Doon ilalagay yung faucet. Lalagay na tayo ng elbow mga kanoypi.
Habang wala pa yung ano, habang wala pa yung bumili ng injector doon sa ano, Urdaneta, ilagay na namin lahat ng kailangang ilagay. Ano, boss?
Oh, boss, para at least pag natapos na sila doon, tapos na rin tayo, boss.
<laughs> So, kaya nga eh. Yun lang talaga mga kanoypi, yung injector na, anong size nun, boss? 1/4?
3/4, boss.
Ah, 3/4. Yung kailangan. Ah, sige.
Pero nakikita niyo yung tubo dyan, ayos lang, madam.
Nakalabas na yung tubo pero dito, madam.
Kasi may drainage na doon.
Okay lang kasi meron nakabara eh.
Opo.
Hindi kaya ipasok sa ilalim, no? Hindi pwede.
Hindi.
Hanggang dito lang naman. Ito yung gripo ha.
Ah, sige.
Ah. Ayan, nakabaon siya.
Dito madam.
Ayan.
Yan.
Ito lang yung makikita ng tubo, no?
Oo. Gano'ng kataas na hindi?
Ayan.
Yan lang.
Takpan ko na to, boss.
Sige, boss.
Nabaon. Hindi kasama niyo?
Wala pa nga, madam.
Wala.
Linggo pa naman.
Hindi na magalaw yung ano nila.
Wala talaga, hindi gumagalaw yung mga yan.
Oo, sayang yung oras.
<laughs> Yun lang talaga, madam, inaantay na eh. Ayan mga kanoypi. Takpan na natin to para hindi makita na yung PPR pipe. Ayan, hanggang doon sa dulo. Takpan na natin, baka takpan pa ng iba. Sabi ni Boss Peter eh. Ayan mga kanoypi. Ayos na lahat. Lalagyan na lang ng ano, ng faucet dyan. Mamaya ni Boss Peter. Ayan. Natabunan ko na rin yung mga ano, pinagbutasan natin, pinaglagyan natin ng PPR. Hanggang doon sa dulo.
Ano boss? Ayos na? Oh, ayos na talaga boss.
Parang may naputol pa nga dito, boss eh.
Ha?
Naputol.
Boss, ano? Ayos na ba yan?
Oo, boss. Naikabit na natin. Testing na lang natin, boss.
Open ko na yan.
Oo, boss. Doon sa may likod yun, boss.
Okay, okay. Sa likod ng tangke.
Oo.
Boss, ano? Ayos na yan. Ayos na mga kanoypi. Nalagyan na ng mga fittings niya papunta dun sa ano, loob ng ano, supply. Bale, mag-install na kami dito sa loob mga kanoypi. At natapos naman na ni Boss Peter doon sa ano, sa tangke. Yung faucet, ayos naman na doon sa labas. Dito na kami sa ano, sa loob. Papalit tayo ng ano, ng faucet doon sa ano, may lababo. At ikakabit na namin yung ano, yung heater dito sa may CR. Ayun yung ano. Ito yung papalitan natin na ano, faucet niya. Ayan. Unahin muna namin dito sa CR.
Ito muna, boss.
Ha?
Tapusin muna natin ito, boss eh.
Ah, sige.
Para minsanan na.
Ang ganda mo ngayon ah. Girl ka na ngayon. Jeremiah, huwag ka na umalis. May pasok ka bukas?
Kasi ito yung pa natin, boss. Tapos ito yung ano.
Bumo na. Ayan mga kanoypi. Naikabit na ni Boss Peter yung ano, faucet. Ayan. Kitchen faucet. Okay na. Nakapatay lang yung tubig mga kanoypi, pero ayos na yan. Dito na siya sa ano, sa may CR. Kakabit na yung ano, yung faucet na bago na stainless. Saan na yung boss? Faucet mo. Ayan.
Ito, boss.
Ito na mga kanoypi, 304 na faucet. Ayan.
Tsaka, boss.
Yung flexible hose.
Flexible na 150 meters, boss.
150 meters. Ayan, tatanggalin na yan.
Tapos ito, banking yung ano, boss, yung pinangliot nila dito sa ano, boss.
Ah, tabingi talaga.
Oh, boss, tignan mo dito, boss. Nakapag ano na ito, silipin mo to.
Oo nga, ano.
Nakapag ano. Tapos banking pa sa ano, ganyan, ganyan.
Oh, tabingi nga, boss.
Kailangan natin ng pan, boss, Teflon.
Teflon.
Oo, boss.
Ilang Teflon, boss?
Dalawahin mo na, boss.
Ah, sige, sige.
Thank you, boss.
Ano yan, boss? Saan mo ilalagay yan?
Dito yung shower, boss.
Oo.
So tatanggalin na to.
Pwede rin naman dito yung shower.
Para ano, hindi na tatanggalin, no?
Teka lang.
Kasi yan dito yung pinaka-stand niya eh. Yung stand niya yung nandun.
Anong ano natin?
Ah,
Ah, dyan yung ano niya. Tapos yung maggagawa ng kuryente.
Dito na lang.
Ah, dyan na, dyan na.
sa taas.
Asan siya bubutasan?
Kung ano yung diskarte niya, madam, may pwede rin dito, pwede rin.
Gusto ko hindi masyado nakikita yung sa gilid kaya niya pwede niya. Pag dyan hindi makakadisturbo yan.
Hindi, ma'am. Depende diskarte niya, ma'am. Sige, ma'am.
Oo. Tapos saan yung ano niya tama dyan?
Ganito kasi yung sit up niya talaga, ma'am.
Oo, sige. Para hindi siya lalong...
Pwede sa taas, pwede sa...
Ayan. Tapos dito yung shower.
Oo, ma'am.
Dapat kasi hindi yan mabasa eh.
Dito. So, walang laman.
So saan ang ano, spot dapat na hindi mabasag? Ayan. Sige daw, pakitingin. Ah, tingnan ko na daw eh. Ayan.
Sakto lang naman yan, madam.
Okay. Kasi kung doon, mababasag mo. Gusto ko sana taas unti. Pero taas unti sana.
Oo, maganda sana kung nakataas.
Kaya lang
Oo, walang laman.
Kaso kapak naman eh.
mabasag yung ano.
Walang laman sa loob.
Ni, wala naman.
Dapat dyan talaga. Maganda sana kung taas-taas unti, no? Kaya lang baka mabasag, masira yung tiles.
May audience ah. <laughs>
<laughs> Mama-vlog ka na.
Ayan, boss. Ano na? Ano? Ano nang balita?
Ayos na, boss. Na-set up na natin yung kwan, telephone shower papunta dito sa heater. Tapos papunta dito sa ano. Yan. Tapos yung paglagyanan ng towel o ano.
Ayos na rin.
Oo.
Dito na namin nilagay dahil ano, hindi kapak yung ano, yung tiles. Doon kasi kapak mga kanoypi, baka masira pa lalo.
Bali itong saksakan nito, boss, ano, yung electrician na ano, gagawa, eh, bali ang gagawin na lang natin, imamanual natin para at least alam na ng electrician at saka papanda rin natin to, papainitin din natin.
Gagawa. Sige.
Kukuha tayo ng extension para ano.
Oo. Subukan natin mamaya yan, boss.
Oo. Hinihintay lang natin yung mga ano, mga tropa natin, mga palok. Ano, taga-palok.
Tagapalo.
Sabi natin sa kanila.
Diyan.
Ginagamit yung extension, ano? Tiramin ko dito.
Ay, sige na.
Sige, madam.
Ay, baka nakasaksak po. Saglit. Ako na lang po, madam.
Sige, sige.
Bumalik ka ngayon ata ko ah. Ay, mga lang naman. Walang ata equal nipple. Amunod na tayo reducer kita. Munod ganyan.
No.
Nalukmag man na.
Boss. Daw, bugnan.
Ah, puti niya.
Buti ay kupleng.
Ano na? Huwag kumata, naka-steady lang kumata.
May tubig na daw mga kanoypi.
Ah, nandito na po tayo.
Overtime, overtime yan.
Nagpapandar na. Overtime, nagpapandar na po tayo.
Yo,
Kung may ubog.
Ganyo, oh. Igo. Sige, Jo. Ha?
Madam, tignan nyo na, madam.
Okay lang yung mga kapader lang.
Ayan mga kanoypi, susubukan na.
For the game.
Bigat ti control natin. Hindi nga silang mo.
Overtime, overtime.
Ayan o, may tubig na talaga. Ano?
Eh, kaya mo dito.
Live na live to, kapatid.
Okay, overtime.
Overtime darat ata, gilid pa.
Oh, malakas na, malakas na.
Kaya na, 30 tubig. Oh, mga kanoypi.
Okay, ayos na.
Yagi kom sir, yung vlog mo.
Kanoypi.
Kanoypi. YouTube, YouTube. Tignan niyo, para makakarkara siya. Tumba, tumba.
Lakas na, malakas na.
Bye-bye.
Sige. Sige, Uncle. Ayan mga kanoypi, nauna na rin yung ano, yung kasama natin na nakakulong-kulong. At baba na rin natin si Boss Peter dito eh. Ayan, nandyan yung motor niya eh.